Sinasabi sa atin ngayon ng Diyos, okay lang kahit kulang ka. Ang mahalaga, kapiling kita. Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Ang ating pong ebanghelyo ngayong araw na ito ay mula kay San Mateo chapter twenty-five verses eight to nine. Sinabi ng mga hangal sa matatalino, bigyan naman ninyo kami kahit kaunting langis, aandap-andap na ang aming mga ilawan. Baka hindi ito magkasya sa ating lahat. Mabuti pa'y pumunta muna kayo sa tindahan at bumili ng para sa inyo. Tugon naman ng matatalino. Ang mahalaga sa Diyos, tayong lahat ay makapasok sa kanyang kaharian. Kahit na may pagkukulang tayo, pagkakamali at pagkakasala. Dahil sapat at umaapaw pa nga ang biyaya ng Diyos upang tayong lahat ay malinis mula sa ating kakulangan, kamalian at kasalanan. Dahil ang habag niya ang kukumpleto sa buhay natin. Tunay nga pong hindi naman talaga tayo magiging kumpleto sa mundong ito. Lagi tayong kulang. Dahil tanging ang Diyos lamang ang kukumpleto sa lahat ng kakulangan na mayroon tayo sa ating buhay. Kapag po tayo nakakaranas ng kakapusan o kakulangan, naroon lagi yung tendency natin na maghangad, maghanap na maghanap, hanggang sa nakakaligtaan natin kung ano ba ang pinakamahalaga sa buhay natin. May dahilan kung bakit tayo kinakapos. May dahilan kung bakit tayo kinukulang. At ang dahilan ng iyon, upang tayo'y sa Kanya lumapit, kumapit, magtiwala, magpaubaya, at upang makita natin ang karunungan na nais niya para sa atin. Ang matutunan natin kung paano tayo maging totoo sa Kanyang harapan, ang magpakababa sa Kanyang harapan, at higit sa lahat, ang dumepende sa Kanyang kakayahan. Gawin natin ang lahat para makapasok tayo sa kaharian ng Diyos. Magsisi tayo, magbalik loob tayo, at magbagong buhay tayo. Kung may kulang pa, hayaan na natin siya ang pumuno nito. Ang mahalaga, tiyak, kapiling niya tayo. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.